Guys, ang ganda na ng panahon. Ayan o. Mag alas 9 pa lang pero mainit na sa balat yung sinag ng araw. Andito tayo ngayon sa Bosco as usual. Lagi naman ito yung trabaho ko tuwing umaga. Maghatid, magsundo, maghatid, magsundo. Araw-araw. Tapos, uwi ng bahay. Pasok ulit. Pero, baka sa mga susunod na taon guys, tayo ay magpo-for good na sa <clears throat> buhay walang trabaho. Hindi na tayo masyado mamaneho dahil iba naman ang trabaho natin. Ako ay mag-aalaga ng mga Junakis, maghahatid sa school. At saka kung tayo'y papalarin, magkakaroon tayo ng maliit. Kung ako'y papalarin, magkakaroon ako ng isang maliit na farm. At doon na muna ako tatambay pag Sabado Linggo, pag walang pasok ang mga bata sa school. Sa ngayon, ini-enjoy-enjoy ko muna yung trabaho. Pero pagkatapos nitong December, baka pag-isipan ko na muna yung <clears throat> pagre-resign. Mahirap kasi maganda rin naman itong trabaho ko, pero minsan kasi ano rin eh, mabigat din sa pang-araw-araw yung pag-travel mo, late ka na nakakauwi, kulang ang tulog. So maraming factor para magdesisyon ako sa aking susunod na journey sa buhay. So yun lang muna ang aking update ngayon guys. Magandang umaga at ingat-ingat ang lahat.